Basically, for lack of a better word, you grilled the head of the House Committee on Appropriations. Ano ba yung gusto niyo mangyari? Bakit gusto niyo ilabas yung minutes noong small committee? Pakipaliwanag sa mga hindi familiar.
Okay. Number one, Christian, hindi ko po intensyon na i-grill sila, no? The real intention there was to help, tulungan sila na wag nang mangyari yung nangyari doon sa 2025 budget. So ang intention lang doon is mahanap yung records ng small committee ng 2025 budget para makita kung ano yung mga pagkakamali doon at hindi na ulitin. So ang intention doon talaga is tumulong para maging maayos yung budget process. So ang tinanong ko lang is nasaan ba yung committee report ng small committee? Dahil dalawa pong beses nagkakaroon ng amendments doon sa budget. Ang una, matatanggap po ng House of Representatives yung NEP, National Expenditure Program. Pag yan po ay naaprubahan, ang tawag po doon ay House General Appropriations Bill. So, pagtapos ng second reading, o simplihan lang natin, pwedeng amyendahan yan, yung NEP, maamyendahan yan bago siya maging HGAB. Ibig sabihin ng amyenda, may mga departmentong mababawasan para madagdagan yung ibang mga departmento. Ngayon, yung pangalawang amyenda dyan ay doon naman sa magmula sa HGAB papunta doon sa General Appropriations Act, yung tinatawag na BICAM. So yung BICAM, yan po ay merong mga senador, may congressman, at ang pintas nga natin sa BICAM noon is hindi siya naka-live, di ba? Pero Christian,
Yeah, hindi transparent.
Sinend ko sa iyo, at least yung BICAM, merong committee, BICAM, Bicameral Conference Committee report na pirmado at makikita mo kung ano yung dinagdag at binawas sa bawat departmento. Pero from the NEP, from the National Expenditure Program, habang yung budget ay nahandoon pa sa House of Representatives papuntang HGAB, hindi natin alam kung ano yung dinagdag at binawas per department. Ang nakakaalam lang nun ay yung small committee na binubuo ng chairman ng Committee on Appropriations at that time na si Congressman Zaldy Co, yung senior vice chairman ng Committee on Appropriations, majority leader at minority leader. So, ang tinatanong ko lang naman nun is nasaan, di ba? Eh ngayon, alam ko na nawala. Nawala talaga. So, ang dapat na talagang ipatawag ng liderato ng Kongreso is si Congressman Zaldy Co para ipaliwanag niya, number one na dapat ipaliwanag, bakit walang formal report yan? Bakit walang formal na report na nakafile doon sa archives, no? Yun. Number two, ano ba talaga yung mga pinalitan? Ano yung mga binawasan? Ano yung dinagdagan? So hindi ko po intensyon yun. Ang intention ko nga makatulong doon sa pagbubuo ng proseso ng budget na hindi na masasabi ng tao na itong pinakapangit na budget, di ba? Katulad ng 2025 budget. So ayaw ko lang maulit-ulit yun.
Okay. Pero na-establish ba dun sa pagtatanong ninyo na wala talagang minutes whatsoever, walang record yung ginawang pagbabago ng small committee dito sa 2025 budget?
Hindi kasi okay, Christian, number one, dapat nga sinabi ko na na wala eh. 'Di ba? Kasi wala sa archives eh. 'Di ba doon sa aming rules sa Kongreso, na maliwanag na nakasabi noon, 7 days after mapasa ang isang batas, dapat lahat ng reports ay kasamang dinadala sa archives. At 15 days, kung yan ay patapos na ang Kongreso, dapat 15 days after ay dapat dinadala po sa archives. Number one. Number two, doon sa section 39 yata, baka mali ako doon sa section, nakasulat na lahat ng committee ay dapat may committee report. So dalawa yung naging violation yan at wala nang ibang makakasagot niyan ngayon kung hindi si Congressman Zaldy Co.
Okay. O sige. Yung dinidiscuss niya, very important yan, no? Procedural tsaka in terms of rules, no, sa House of Representatives.
Hindi procedural eh.
Pero may
It's kasi pera ng taong bayan yan, di ba?
Yes po. Yun ang gusto ko nang tumbukin kasi meron kayong binanggit doon sa manifestation na yon, no?
Okay.
At least two congressional districts, lumobo yung kanilang allocation para sa flood control.
Hindi sa flood control yon, Christian. Para sa infrastructure, di ba?
Okay, infrastructure.
Hindi ko na alam kasi kung magkano yung, hindi ko alam kung magkano yung flood control doon at magkano yung other infrastructure.
Okay.
So sinasabi ko lang, lumobo yung DPWH budget.
Okay.
Nagkataon naman, yun din yung binanggit naman ni Senator Lacson kahapon sa privilege speech, yung isang distrito doon, nabanggit niya na malaki nga yung flood control projects, no?
Okay. Okay. Pwede ko bang banggitin yung mismong numero?
Pwede naman.
Okay. Sige.
Yan eh.
Sige. Okay.
DPWH records yan, tsaka binanggit ko naman siya noong nag-ano ko eh, nung nag-manifest ako doon sa floor eh. So okay lang naman.
Okay. Saan ito? Pwede banggitin yung probinsya?
<coughs> Binanggit na ni Senator Lacson eh, di ba?
Okay. O sige. Mindoro Occidental, okay?
Eh,
From 2.5 billion, naging 20.999 billion. Okay. Ito yung binabanggit yung DPWH budget, no? For infrastructure. Sa pagkakaalam niyo,
Yes, Christian, nung una, ayokong banggitin yan because sa tingin, ito lang naman, opinion ko, no? Hindi ko sinasabing tama ito. Sinasabi ko, opinion ko, hindi kayang gawin yan ng congressman doon sa distrito na yon na siya ang magdadala ng ganun kalaking dagdag na pondo, no? Kasi lahat naman ng congressman nagsusubok na magdagdag ng pondo sa distrito dahil syempre kung ano yung hindi kayang ipagawa ng lokal na pamahalaan o ng mga barangay, lalapit yan sa congressman. Susubukan ng congressman na mapondohan yan from the national government. Pero yung ganyan kalaki, hindi kaya yan ng I mean, for lack of a better term, hindi naman sa pamamaliit, hindi kaya yan ng mga ordinary congressmen, no? Mga powerful congressmen ang kayang gumawa niyan.
okay. Mindoro Occidental ang pinag-uusapan natin dito, no? So, yun nga, how would you explain this? Saan naidagdag yung more than 17 billion dito sa budget ng DPWH for this district? Sa small committee ba nangyari ito?
Okay, meron akong ano dyan eh. Meron kasing nadagdag dyan. Okay, sandali ah. Merong, base doon sa nakita ko sa BICAM, kasi di ba yung BICAM meron ngang report eh, di ba? Ang nadagdag sa BICAM is 5.272 billion. Okay? Na yung 5.272 billion na yan, naka-hold yan, hindi yan nire-release ng executive branch kasi nga may duda. Okay? Kasama yan doon sa 84 billion na naka-hold. Ngayon, so ang tanong, kung 18 billion 469 million ang nadagdag at ang nasa BICAM lang ay 5.2 billion, saan nadagdag yung 13 billion 197? Eh ang palit lang naman, ang opportunity na magpalit o mag-amyenda o magdagdag, aside from the BICAM, is the small committee. So yun lang ang dalawang hahanapan mo eh. Eh yung BICAM nakita natin. So kailangan natin makita yung sa small committee.
Itong isa, yung sa Mindoro Oriental. From 1.5 1.5 1.5 B naging 20.7 billion.
Ganon din yan.
Okay.
O, hindi rin kaya yan ng ano, hindi rin kaya yan ng, tingin ko ha, tingin ko, hindi naman sa pangmamaliit. Sa tingin ko hindi kaya yan ng ordinary congressman na hindi ka powerful. Pero imposible na hindi yan masasagot ng chairman ng Committee on Appropriations. Yun lang ang sinasabi ko. Imposibleng hindi niya alam papaano nadagdagan yan.
So sino dapat ang magpaliwanag dito sa pagkalaki-laki insertions?
Sige, Congressman Zaldy Co.
Okay. Na dating chair ng House Committee on Appropriations.
Yes. Hindi lang yan yung dapat ipaliwanag eh. Di ba dapat din ipaliwanag o bakit yung mga flagship projects linagay nyo sa unprogrammed appropriations tapos kung ano-ano yung mga siningit nyo doon sa budget, di ba? Yun dapat.
Yung bang ano, yung bang mga kongresista doon sa mga distritong ito kung saan lumobo yung infrastructure budget, meron ba silang kasalanan dito necessarily?
Mahirap sagutin yan eh. Kasi di ba, okay, ganito lang tignan natin. Okay, sa tingin ko mas magandang paliwanag. Bakit balik ako ng balik doon? Kasi halos tugma si Senator Ping Lacson tsaka si Mayor Magalong. Di ba, ang term ni Senator Ping Lacson is 20% doon sa, ano ba tawag niya doon? Proponent, di ba? Yan ang sabi niya, di ba? Proponent ang ginawa niyang term eh. Kaya nga napakahalaga malaman sino ba ang proponent ng pag-angat nito. Di ba? Kay Mayor Magalong naman, ang sabi naman niya, 20% doon sa Committee on Appropriations. So, pati yung mga sinasabi nila doon tutumbok sa Committee on Appropriations, sila ang makakasagot kung sino ang proponent, sila lang makakasagot. Eh kasi doon sa mga kumita, doon sa proyekto, <coughs> ang pinakamalaki doon is yung 20% ng proponent ayon kay Senator Ping at 20% doon sa Committee on Appropriations ayon naman kay Mayor Magalong, di ba?
Okay. Ito yung tanong ko, no? O sige. Example, kongresista ako. Ng isang distrito. Tapos, yung allocation para sa flood control or infrastructure para sa distrito ko, lumobo ng, sabihin natin 10 billion. Okay? Pwede bang hindi ko alam yan?
Pwedeng, malalaman mo na lang, malalaman mo pag tinignan mo yung General Appropriations Act.
Okay. Pag nalaman ko na, uy, meron pala akong additional 10 billion, hindi ba parang swerte ko naman?
Pero hindi, eh hindi, kasi kung iniisip mo, at ito, I'm giving the benefit of the doubt, no? Hindi ko dinidepensa. Ang sinasabi ko, kung ikaw, congressman, nagkaroon ng malaking dagdag doon sa distrito mo, Eh, assuming ayos yung proyekto, bakit ka magrereklamo?
Okay, sige, I get it.
Assuming ayos yung proyekto, bakit ka magrereklamo?
Assuming.
Eh, lahat naman gustong maisaayos yung kanilang lugar. Wala namang congressman na ayaw na maayos yung kanilang lugar. Ang sinasabi ko lang
Hindi, oo.
dyan, may nakita ako na proponent, dalawang case yung sinasabi ko dyan, eh, nakaduda-duda. Isang powerful na congressman na proponent siya ng amendment, pero hindi niya dinala sa distrito niya. So it doesn't make sense. Yan ang talagang magdududa ka. 'Di ba?
Yes, doon nga ako
Kung ikaw, congressman ka, may distrito ka, bakit mo dadalhin yung proyekto doon sa ibang lugar? Number one yan. Number two, bakit yung mga, may ilang party list na ang laki ng pondo na sila ang proponent? So wala naman,
Sino ba itong party list? Sino ba itong party list na ito?
eh, ipa-deny muna natin sa kanila, di ba? Para we will prove them wrong kung mag-deny sila. Ngayon, bakit kailangan lumapit bakit pag ang isang district congressman humingi siya ng dagdag na pondo sa Committee on Appropriations or sa DPWH, hindi magagrant. Pero pag dumaan siya sa party list, madadagdagan siya ng pondo. Hindi ba nakakapagtaka yun?